Pagka ganyang inabutan na naka-illegal parking at or iniwan sa maling lugar, ticket na agad yan. So andito naman yung mga may-ari, hindi na ito mahahatak. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito sa may CP Garcia at sakop ng Quezon City. So ayan lang ang compound ng UP Diliman. So nag-umpisa ang clearing team dyan sa may University Avenue at kumanan nga dito sa may CP Garcia dahil ito ay alternate route or bus route at ito ay nililinis or kiniklear. Ngayon sa araw na ito, mayroong complaint area sa may part ng Maginhawa regarding sa mga illegal parking. Okay, diretso tayo at kakanan dyan sa may Magiting, labas ng Maginhawa. So ayan o, alternate route itong CP Garcia. So ito na yung Magiting. So ito na yung Maginhawa, tapos kakanan tayo. So ito na yung eskwelahan. Yung harap daw nito, pinicturan eh sa complaint. Ay ito, yung mga naka-illegal parking dito. Pero isa lang ang naabutan. So ito, wala pa ng mga 5 minutes sa consideration, lumabas yung may-ari. So ticket na lang ito. At paalisin after matikitan.
Tapos na lang po nag-i-inquire sa akin.
At oh, ito, natikitan to. So ayun, nakapatong sa sidewalk. Walang helmet. Ito sa kaliwa, may inahatak na. Meron din dito sa kanan.
Bago dumating ng Commonwealth, nandito pa rin tayo sa Maginhawa. Bumalik or nagbuelta itong clearing team. So bumalik ang team. Andun na yung mga tow truck sa unahan. Nasa Maginhawa pa rin tayo. Kanina northbound, ngayon southbound ng Maginhawa. Oh, ito marami dito, naka-double park. So madadaanan niya ng mga enforcer sa hulihan. Oh, ito madami. Ito madami dito. Isa pa rin sa mga kino-complain ito. Oh, ito parang may driver ito. So ticket na ito lahat. Talagang ginawang paradahan yung sidewalk dahil malapad. Pagka pinarkingan kasi ang sidewalk, madaling masira yan dahil iba yung tigas ng simento niyan saka yung tigas nitong simento rito sa kalsada or aspalto. Magmula do sa mga natikitan sa sidewalk, ito naman, umabot yung may-ari. So ayan, ticket na lang. Ito, nahatak sa kabila. Nasa Maginhawa pa rin tayo. Mayroong dalawa. Ah, itong isa na, isang pa na. Itong isa, hinahatak pa lang. At yung isa na may naisampa na rin. At doon sa unahan, may hinahatak pa rin. Tara, doon tayo sa unahan. Ah, dalawa pala eh. Oh, so ito yung nakita natin kanina. Ah, meron pa sa unahan. Laging pinapasadahan ito. Talagang maraming nahahatak. Ganda naman ang ano nito, puno. Hello, ingat! May nahatak na rin pala dito or may naisampa na. Ito naman, mahahatak na dahil nakablock na talaga sa sidewalk.
Grabe yung iniihaw. Oh. Nasa Vilo na tayo. Nakalampas na tayo sa Maginhawa. So ito, installed vehicle na yata ito. Mahahatak na. Tapos, dito, sa bandang unahan, sa kaliwa, ito, makukumpiska yan. Dahil ang bango-bango. O, yan, oh.
Sir, ng isa.
Oh, oh, hindi. <laughs> Joke na. Nakakagutom ito, ha. Oh.
Sir, masarap yan, sir.
Nasa ayos naman dahil hindi naman sila nakakaharang sa sidewalk. Nakakagutom. Sige.
Opo, opo.
Ah, dinakdakan yan?
Opo, dinakdakan yan, sir.
Ah, pang dinakdakan. O, yun. Grabe.
That's our specialty.
Naku, makaalis na nga, nakakagutom. Sige, itong tignan natin, mahatak ito. Oh. Ah, hindi pa yata. Andyan yung may-ari. So, andito nga yung may-ari. Ticket na lang ito.
Yung binatog yun, sir.
Ah, itong mahahatak. Dito mayroon din matitikitan dito eh. Nasa kanto. Pakita ko lang sa inyo. Bawal na bawal po magpark sa kanto ha. Andyan naman yung may-ari. So, ticket ito. Ayan oh, mayroon pang nakalagay na cross. Kanto, saka na sa fire hydrant. Oh, bawal na bawal po dyan sa may X na yan. Diyan pa siya nakapatong. Oh, tapos, you know, ulitin ko lang, nasa fire hydrant. Andito naman yung may-ari sa... So, andito naman yung may-ari. So, alisin na lang ito rito. Ito, dumating na yung may-ari, pinipigilan.
Bayaran ko na lang dito. Pwede ba? Sir? Pwede na. Ano po? General na. Sinabi ko lang ino dahil inayos ko yung tindahan ko.
Ah, pasensya na po. Nasa Mabuhay Lane po tayo.
Sige, bayaran ko na lang dito.
Eh, hindi po pwede sa Tumana Marikina po.
Pwede ba? Sino ka? Color. Ha? Hindi ka na ano, sa... Hindi ka sa... Kami. Ano po Manila, ano?
MMDA po.
Ha?
MMDA.
MMDA. Kasi kaibigan ko si Kernel.
Opo, wala naman po problema po.
Hindi nga, babayaran ko na dahil walang driver ako papunta ron.
Ay, bawal nga po. Bawal po ang ano rito sa Tumana po talaga ang bayaran.
At sa'yo ko na ibigay.
Andun po ang resibo.
Ha?
Andun po ang resibo.
Sa'yo na, ibigay ko na sa'yo.
Ay, hindi po.
Kaya na, pakiusap ko lang, mo. Saan ang pulis?
Pakiusap ko nga.
Oo nga po.
Kaya nga.
Bawal po ang bayaran po dito.
Oo nga, pero sabi ko, lumabas lang ako.
Sa Tumana Marikina po. Ang process po niyan.
Lumabas lang ako dahil ginagawa sa talaga ako.
Opo. Ang process po niyan.
Hindi ka sa MMDA, susumbong na lang kita.
O sige po, sumbong niyo na lang po ako. Basta ako, ginawa ko ang trabaho ko.
Hindi mo ginagawa, nakikiusap ako sa'yo.
Hindi ka po nakikiusap.
Wala ka talaga.
So, magre-report daw si Sir sa MMDA. So ayan, hinahanap ang inaalam ang pangalan. So kung hindi nyo narinig, gusto niyang bayaran na lang dito yung towing charge. So ayon naman sa protocol ng MMDA, hindi pwedeng magbayaran dito. Ayon na rin sa napapanood yung clearing operation. So ito, mahahatak na ito. So ayan, clear. Okay, tara. So after natin sa Vilona, kumana na dito sa may Kalayaan Avenue. At sakop pa rin ng Quezon City. After natin sa Kalayaan, nandito tayo ngayon sa may Visayas Avenue. At meron daw complaint regarding sa mga, hindi pa natin malalaman kung stalled vehicle or illegal parking. Ito pala yung isa sa mga nirereklamo dito sa Barangay Vastra. Itong stalled vehicle na ito. Flat na yung mga gulong. So ito palang flat na sasakyan na ito or stalled vehicle ay pag-aari pala ito or issue sa DA. Ngayon, ilan dito si Kapitan kasama natin at ilang beses nang sinulatan yung DA para alisin ito. Ay wala pa rin hanggang ngayong action. Kaya sa MMDA na sila naghingi ng tulong. At bukod dyan, ito kasing establishment na ito magbubukas na. Eh, andi dito pa ito.